Okay, good morning mga idol. Dito tayo sa bukid. Magre-relax tayo rito. Dito tayo magluluto ng isda. Si paring Stong oh. May umang kami dito ng patanga. Tingnan natin kung may huli mga idol. Ayan oh.
Ito, mga idol.
Ayan, ayan. Ayan oh. Dami.
Yan, mga idol.
Oh.
Ano, kawala na idol, oh.
Dami oh. Kaya lulutuin natin yan. Dami na.
Ay, idol, oh. Oh, tayo na.
Ang pare ko. Dami. Diyan ka ba nakakahuli ng alimango, pare?
Oh, minsan dyan, oh, kahuli ako dyan. Dalawa.
Asa ba isa, pare?
Ah, doon, sa pitas, doon.
Ah, pandaw mo na.
Oo, oh, kapandaw ko niya.
Ah, pandaw na pala yun. Ayan o. Oh. Lulutuin natin ngayon. Sasampalukan natin yan. Wala, pare. Yan, bukas patutuyuan natin. Ay, parang umi oh. Bubumbahin natin yan. Tingnan natin kung nabuhay yung laman. Oh. Nako. Natin kung nabuhay ang laman.
Ito, pare, oh.
Ayan o, ayan o. Ayan o. Lulutuin natin. Dami.
Oh, mga idol.
Sampalok tayo dyan.
Oh.
Ano ba yan? Dami.
Ay, ako, ganyan ang huli ko.
Pamigay na lang natin.
<laughs> Nandito kami sa kubo.
Ano yung mangyayari?
Ayan eh, dito sawa-sawa sa ulam. Basta masipag ka lang maglinis.